Ganda, no? Pambike naman to. Good morning mga kapakners, no? Try po natin puntahan itong Buraotan sa Pasay kung nagbalik na ba sila, no? September 1, no? Ngayon, araw ng linggo. Ating puntahan at i-update kung may mga anik-anik or mga latag ba dyan ngayon, no? So ito yung LRT, kabaan. Hanggang doon sa Libertad. So tara, samahan niyo ako guys, no? At update tayo kung may mga latag ba ngayong umagang ito, no? Time check ay 8 AM na ng umaga. So tara, huwag natin patagalin to. Dito. May latag na dito. Helmet mo, oh. Kaya magkano helmet mo? Patay ka kaya? Yeah, helmet. Anong vintage ba to? Ano? Pan-display. Magkano?
Magkano helmet to?
100. Vintage, teka lang, wait lang. Tibay ito. Ito yung mga silaw ng helmet, no? Ang dami latag pala rito, no? 70 na lang, bigay na, oh. May habak din, eh. Magandang helmet to yan. Sinaunang ano yan, eh.
Kay Mike. Ano ang cellphone mo dati?
Ha? Matibay ito, itong helmet na to.
Kasi sabi ko ako dyan ba?
Ano ba to?
Hello?
Ay, washing?
Mga naano na yun, mga naarating na yun. Washing dryer, boss.
Ha?
Washing na, dryer pa.
Washing na dryer. Magkano ito?
Ano sa'yo? 500 na lang yan.
Washing, oh. Ganda, oh.
Washing na, dryer pa.
Ang ganda doon, oh.
Kami lang meron yan dito.
Ano ba ito dito? Tuwing linggo lang ang latag dito?
Hindi, araw-araw to.
Tuwing ano, umaga?
Oo, umaga't gabi.
Alam ko may nanghuli rito eh.
Oo.
Ayun, oh. 500 daw ito, oh.
Marami.
Patos, dami din mabibili rito. Ito ay Buraotan sa Pasay, kung tawagin, oh. <laughs> Buraotan sa Pasay. Ito may mga ano rin, patos. Dami ka mabibili dito. Ito thermos to, di ba? Ano ba to, thermos?
Apo, kuryente.
Ah, di kuryente to. Meron din, oh. Dami mabibili rito, oh. Maraming mga anik-anik din, no. Ito, maganda yan, kuya. Magkano yan, kuya? Pati nga, kuya. Baka gusto ng mga viewers natin to. Pakita lang natin, ha. Pila. Magkano to binibenta?
Ganda lang.
100? Gandang klase. 150 raw ito. 150, no? Ganda, oh. Bagong laba pa yata, eh. Ito, sandal. Ano mabibili rito? Marami sapatos, mga bakla. Sapatos. Yan. Buraotan na to sa Pasay, oh. Sapatos, mga vintage meron dito.
Wala kayong bilog?
<laughs>
Bilog na. Car charger? Doon na, meron meron. Hindi, kailangan walang cord. Dito.
Ibang tayo.
Meron dyan, meron dyan.
Ano ito, oh. Tapos yun. Ito, may helmet pang bike. Ganda, no? Pang bike naman to.
Hey!
Ito, ringkot? Ringkot ba to?
Mga anik-anik dami mabibili. Kapag pipilian dito. No? Ito, meron din ano. Ito, mabuti ito. May mga ano ito. Ano ba laman ito, sir? Ano laman ito?
Bahala na ano, may pulita.
Ah, bulitas?
Pellet gun.
Ah, oo. Ang dami mabibili rito talaga. Ah, wala. Dito lang po to sa Buraotan sa Pasay po, no? Nabis ka dito, Buraotan.
Kuya, nag-automatic, bumabalik ng pusa. Nagwala po.
Ang dami ka mabibili rito. Ito, meron nga ito. Ito, oh. Ito saan? Sapatos, pambata. Ito, wala lang listo, no?
Walang Play Store.
Tahi na siya, oh.
Yung mga bago, yung mga
Dito, sir, magkano, sir? Ha? Walang liston? Nike Air, oh. 100 daw ito, oh. Wala na bawas to? 70. <laughs> Hanggang 80 lang. Hanggang 80. Kaso, may liston ka puti.
Mga ano kayang years old ang ano nito, kasya?
Ano yan?
Baka di kasi sa anak ko eh. Babae, pwede babae ba ito, lalaki? Ano, 8? Ah, 9.
9. Baka 10 na.
Di kasya to. Maliit eh, no? Pakalanganin eh.
Malaki ba to? Ito nga, 11 eh.
Ha? Saan? Ito type ko eh, oh.
Ah, maliit lang. Maliit na bata.
11, pasukat nga to eh. Patingin nga to eh.
Masukat mo daw na 11.
11 ka, di ba?
Kasi po. Sakto yan kung sa babae. Pang babae. Pang babae sukat mo.
Oo. Nike Air eh, maganda ito.
Pwede na yan. Pwede ba?
80.
Cheta.
<laughs> Napalis yata.
Magkano to sapatos?
Ano?
Ha? 100?
80, sandal.
100, papalitin. 100? Baclaran.
Tahi kasi siya, tahi na eh, no?
Ito kaya si
Ano? Okay, 50? Ah, 80?
Kwenta ko.
50 pwede na.
Meron sa Baclaran, 200 na pwede na.
May mga blower din. Dumadami ng ano. Hanggang 50 lang budget ko. Wala, di kaya. Panjogging dito, wala talaga ako nakita.
Ah, Nike oh.
Ha?
Nike.
Saan? Ito?
Oh, Nike yan. Legit yan.
Nakatay pa yun. Nakatay.
Magkano?
250.
250.
Ay, legit yan, boss.
Ito,
May ganito kasi.
ito.
Adidas.
Oo. Mga vintage na ito eh.
Ha?
Baka vintage na.
Tagal na yun, no?
Oo, yun.
Gawa.
Ngayon ako nakakita ng forma na ano eh. Adidas.
Ito, may sombrero pa, oh.
Grabe oh.
Chicago.
Yung ilalim mo. Yung forma ng ilalim mo, diba?
May spike pa rin, oh.
Oo. Parang, ano, panahon pa eh.
Oo.
Ha?
Dito, marami kang mabibili rito. Kapag matyaga ka mamili. Nagbalik na ulit ang Buraotan sa Pasay. Ano na ba to? Ano ba to? Ano to, sir? Ano yan?
Alin po? Ito?
Oo, para saan yan?
Ilaw po yan.
Ay, ilaw yan?
Ito.
Saksak lang dyan, oh.
Sa power bank.
Ah, may patingin niya. Ah, sa ilaw doon sa kwarto? Ha? Ah, ganun. Magkano ito?
Don! Don! Magkano to?
Ilaw sa kwarto to?
9.
Ah, magkano?
Kaya mas
Ay, na gumagana ba? Ah, wala. Ah, sira siya. Eh, buti si kuya may pantester eh, oh. Umilaw? Ay, oo nga, no. Umilaw nga. Ah, sa kwarto pala yan.
Ang kwarto?
Be, patingin nga be ulit. Ayun.
Yung mga to, pag di naman gumagana yan, ako na nag-aayos ng mga yan.
Oo.
Yan, power bank ko, tingnan mo. Yan, pula.
Ang ganda rin siya, no? So, ang tanong, magkano?
70.
Ilaw. Malakas to siya pag ano, di ba? So, saksak. Ay, bulot, bulot, bulot.
Yung madilim.
Bulot, bulot. Ilaw sa kwarto.
Oo, yan, pag gabi, makita ko yan, ilaw gabi.
Ha?
Maganda yan sa gabi.
Malakas ang kapitan, no? Paano to? Paano saksak nito? Ay.
Adapter.
Pwede rin sa ano yan?
Power bank, adapter.
Kuryente.
Adapter.
Ha?
Ito. Pwede rin sa kuryente yan.
Adapter. Adapter yun, ito.
Power bank. Alam saan man ito.
Ay, saksak mo lang siya sa ano.
Eh, pag power bank eh, malilaw yung power bank.
Ito pala yun. 50 din na. 50. Ah. Libre to, libre. Ito, oh, sige. Balot mo na.
Pwede na kay kuya, 50. Pwede na yun, 50.
Ito na.
Pang sa bahay, no? Ano to? Ito? Ano to? Ilaw din?
Hindi, ano yun?
Ayan yung
Pabango.
Ah, babango yan.
lalagyan ng ano, pabango tapos
Ah.
Ionizer.
Deal na kay kuya, 50 pesos. Nakadali rin. Ang dami, oh. Ang dami. Araw-araw dito, araw-araw, ha? Araw-araw. Ito yung Buraotan sa Pasay na kung tawagin. Nagbalik na ulit sila kasi dati, wala rito eh. Nung mga ilang linggo, dumaan ako rito, wala eh. Ang dami, daming tao guys, oh. Ano pangalan nyo kuya? Ah, wag na lang sabihin. <laughs> Ha? Ah, Jason. Ito yung mga latagan ni Kuya Jason. Sa may Buraotan sa Pasay kung tawagin ito. Malapit lang siya sa ano, Good Gear. At kabaan ito ng LRT. Dito guys, subukan nyo rito pumunta kasi hindi lang sa Carmen Planas may mga latag. Meron din dito sa Pasay, no? Para makilala ang ating mga kababayan. Ayan, oh. Sa kabila, wala na latag sa kabila.
Meron din.
Hindi, dati marami ron eh.
Pag linggo, meron yan dyan.
Linggo ngayon eh.
Oo, meron yan.
Ah, meron din dyan.
Meron, meron.
Ah, yun. Pinakatayo, bili tayo kay Kuya Jason. 50 pang ilaw sa bahay. Kuya, thank you ha. Dito, marami ka mabibiling anik-anik, no? Basta masipag ka lang. Magtingin-tingin. Tara. Ito, meron sa kabila, oh. Yan, oh. Ang dami guys, oh. Headset, meron ka rin. Ah, ano to? Pansa. Meron din, no? Pansa, oh. Ano? Ano to? Sky cable? Ano to? Ha? Magkano to? Te, magkano to, te?
Saan? Kaya na lang.
50 raw ito. Ayun. May nakita tayo. Ano to? Ano nga, tay? Paabot nga ito. Patingin nga ako, tay. Oo. Pang-ahit to, di ba? Oy.
Hindi, ako ayos yan.
Pang-ahit to, di ba? Pang-ahit. Ganda sa ano. <laughs> Wala nga lang siguro. Ay, charger. Hindi kakayanin dito to. <laughs> Ano pa naman sa ano. Magkano yung razor talaga? Magkano naman to? Magkano? 50? Ha? Sira. Ah.
Wala ngayong salamin dito. Ito mga kapakners, pang ano sa ano to? Buhok, no? Pamplansa, no? Ate, ito naman, te. 70 daw ito. 70 lang ito. Oh. Pamplansa sa buhok, no? 70 pesos. Ito, may headset din sila, oh. Ito yung latagan sa ano. Kung tawagin ito, Buraotan sa Pasay, no? Oh. Ayun, oh, Palengke 97, no? Hindi ko alam, mukha kang dulo ito. Marami doon, eh. Te, marami pa rin latag. May mga latag pa ba ron? May mga latag pa sa dulo?
Ha?
Latag meron pa ganito?
Marami.
Pa doon? Oh, marami daw dulo. Wala tayong mahanap yan dito. Ito sana sapatos, no? Type ko sana ito. Oh. So, alam kung magkano ito mga kapakners. Ang jogging, oh. Ito kaya, magkano? Kaso di alam pala ano. 50 raw. 50 pesos. Tatak nito. Chinese yun. 50 pesos. May ano, may tawag dito. Ano to tayo? Ano yan? Timbangan? Patayin nga ako tayo. Ay, ano? Ay, exercisean pala to. Oh, mga ganyan to eh. Masayaw-sayaw kayo. Oh. Exercisean. Tayo ka pwede rito mga kapakners. Oh. Exercise to eh. Maganda to. Kano to? Mayroon rin cellphone eh. Casing. Ganda pala sa pang iPhone yata. Hindi, pang ano? <clears throat> Pwede ka pumatong dito, ano? Ayun o, sasayaw-sayaw ka. Exercise. Exercise. Masayaw-sayaw ka, pwede ka dyan eh. Ito may amplifier. Pero ganda oh. Marami ka mabibili ito. Amplifier to. Sinaunang ano to eh. Ate, pili na. Pili-pili sa Buraotan.
Ayan si ate. Amplifier mo, te, magkano naman to? Amplifier. Sandaan? Sandaan daw. Signal, Skywork.
Yung ano,
Sandaan na ito, amplifier. Marami ka talaga mabibili rito. Eh, ate, maganda yan. Bag na yan, oh. Maganda yan. Dito, kung marunong ka talaga pumili, maganda-ganda ang mabibili mo. Ano kaya? Wala na kaya to? Wala na kaya to? Ay, casing pa ng iPhone. Ito, merong ano, oh. Sapatos. Ano tatak yan, te? Maganda yan, oh. Pambae. Kaya tawaran mo na kung ano. Pili si ate. Ito, merong ano. 50. 50 pesos. Ganda, laban mo lang yan, oh. Parang mabili mo sa Baclaran, original. <laughs> May mga remote dito siguro. <clears throat> Dami remote. May mga remote. Ito mga remote. Dito yan, Buraotan sa Pasay po ito. <clears throat> Punta naman tayo sa dulo. Ano, kung ano, may, ano, baka sa dulo. Kita ko dito ngayon. Ito ay ano to? Ceiling fan. Anong oras ang latag dito, tay? Mga alas 6, umpisa na?
Ng gabi. Sabado, sige lang yan.
Binawal na doon banda, no? Bawal na ron? Binawal na doon mga partners, no? Para may makita tayo mga partners. Ano kaya ito? Ito may ano, may tawag dito. Ano to?
DB Audio Sub 21. Use audio playback. Ito maganda oh. Sa'yo to, sir? Magkano? So 150 na. Ano ba to?
Magkano to, bossing? Super.
Ha?
Super.
Scooper?
Whopper.
Whopper? Whopper daw ito, 150 lang oh.
Magkano to, boss?
Ano to? Diretso lang ano? Speaker ba to?
Oh, sa woofer yan. Yung nagtitignan niya ng ano.
Ay, kinukunik sa ano?
Ah, speaker.
Ah, 150 daw ito mga pakres oh. Ganda oh.
Magkano yan? Ha?
150. Ganda no?
Ayan.
Ano yan? Magkano to?
Kwenta.
50 pesos. May baterya ito mga pakres.
Kwenta lang yan.
Ha?
Kwenta.
Narabang lang siya. 50 lang ito.
Kaya.
Ito, gumagana ito. Gumagana. Maganda oh. Anong ano to? Tikaro. Ito naman magkano?
Kwenta.
50 pesos. Ang ganda ko yan. Kaya, ang ganda. Lapit-lapit lang bahay ko. Kaya ano ko yan? 50 pesos to. Whopper, maganda yun, oh. Aba, meron ding ano, ah.
Na.
100. Ito, oh. Supporter. Ganda yun. Wala na ron. Mas marami doon ng latagan. Dumadami na rin.